Akala ko, Papi, pag nakakita kita, hindi ako makapagsalita. Ngayon, parang di ako makapagsalita sa sinabi na asawa.
Sa sinabi nga sa'yo. Sige, anong gusto mo sabihin sa
Alam ko, pinaglaban ako ng asawa ko. Tinanggap po akong tao. Kahit maraming mga tao, pag magkasama tayo, tinitignan ako. Kinakaway-kawayan ako. Akala nila ako si Freddie Aguilar.
Hindi, hindi mo lang. Hindi. Okay, and then, sabihin mo lahat. Sabihin mo.
Pero ang totoo, idol ko talaga si Robin Padilla. Sobrang lang talaga sa haba ng buhok.
Okay.
Pero ito, masasabi ko sa'yo. Halos taon-taon pinapangakuan kita, pakakasalan kita. Pero hindi lang talaga ako nagkaroon ng pagkakataon. Dahil sa alam mo naman ang buhay ko sa pamilya ko. Kaya hindi pa kita binibigyan ng karapatan na makakasal tayong dalawa. Kasi baka kunin mo ako sa pamilya ko. Alam mo, mahal na mahal ko pamilya ko eh. Pero ganun pa man, pinangakuan kita ng taon-taon. Ngayon 11 taon na kita pinangangakuan. Eto na ngayon yun. Buong mundo pa makakasaksi pagpapakasal natin dalawa.
Wow, galing.
Kaya Papi, pwede po sana payagan niyo akong batiin yung
Sino?
biyanan ko.
Sige, may mga biyanan mo. Sige, ito ang camera.
Ma, pa, alam ko hanggang ngayon nagtatanong kayo, ba't di ko pinakakasal yung anak niyo? Alam niyo naman siguro kalagayan ko. At sa mama ko, Ma, eto na ako. Papanood mo na. Ano masasabi mo sa akin ngayon? Sino ba talaga kamukha ko? Si Freddie Aguilar ba o si Robin? At yung hiling mo, sasamantalahin ko yung pagkakataon na to. Na yung kapatid ko kasi, hanggang ngayon hindi pa umuwi. Sel, hiling ni mama, umuwi ka na. Ito po yung picture niya, kung hindi man siya nakakanood ngayon. Ito po yung picture niya. Umuwi ka na, kahit ginawa mo factory yung bahay natin, ng mga bata. Tinatanggap ka na namin. Iniwanan mo yung mga anak mo, ito yung dalawa.
Hindi ba niya nakikita to? Hindi pa ba niya nakikita?
Hindi, nakita, iniwanan niya po, ganyan kalit. Tapos may iniwanan pa po siyang baby. Ito na po yung malaki. Malaki na.
Ang problema.
Yung baby iniwan mo.
Ang dahil niyo naman palang problema talaga.
Ito na, oh. Ito na.
Buti makakasal na.
Yan na yung anak mo.
Oh, ayan. Ayan.
Uwi ka na.
Hindi, dahan-dahan. Ito yung dalawa mong anak. Iniwan mo raw. Oh, maliit pa noon.
Maliit pa. Ngayon malalaki na.
Malaki na sila. Oh, ngayon, meron ka pang isang anak na iniwan.
Yung baby pa, ayan, malaki na rin, lumaki na rin.
Asan? Lumaki na rin.
Kaya pakiusap ko na lang, umuwi ka na. Kawawa naman si mama.
Tatanggap na kita kahit nagawa mo factory ng bata yung bahay natin.
<laughs> Okay. Bilib ako dito. Para sa akin, hindi ka Robin Padilla. Hindi ka pwede lang. Rene Requiestas ka. <laughs> Okay. Oh, I love you na. I love you.
Kaya, tsa, eto na. Sinabi ko sa'yo yung pinangako ko. Nga lang, hindi akong gumawa. Sila, gagastos, La Papi, Wowowee, ABS, maraming salamat sa inyo. Kaya, pero ganun pa man, eto na lang sasabihin ko sa'yo. Hindi ko sinabi sa'yo na mahal kita dahil sa loob ng kwarto natin, tayong dalawa nakakarinig, magbobolan tayo. Isisigaw ko sa buong mundo. Ikaw lang ang babaeng mahal na mahal ko. Handa akong pakasalan. Nag-iisa ka rito simula nung nahuli mo ko.
Nahuli mo ba to? Nahuli mo? Ano, paano mo nahuli? O paano?
Eh, nung nakita ko siya, papi, sa birthday ng friends ko, nakita ko siya.
Oh.
Eh, cute naman.
Ano? Hindi, paano mo siya nahuli?
<laughs> Cute siya.
Ay, nahuli, nakuha.
Nakuha ko yun siya.
Hindi, nahuli niya sa, na ano, yung kapitbahay kasi namin nakitulog sa amin.
Yung puso.
Maraming beses niya ako nahuli. Pero simula nung huli, yung taga Davao na kumidnap sa akin, natubos mo ako ng walang ransom, napatunayan ko sa'yo, mahal na mahal mo talaga ako.
<laughs> Okay. Okay, ha? Good luck sa inyo. Banal, thank you very much. Pangalan pa lang eh, paniniwalaan mo na, Banal. Ano ang gagawin mo, Banal?
Kakanta na lang po. Binabati ko na lang lahat ng kalugar ko, ha. Hindi ko na kanilisa.
O, kantahan mo ang iyong magiging asawa. Go! Lapit, lapit, lapit.
Bigyan mo ako ng isang magandang bagsak, DJ Koki. Sa paglakad ni Pokwang sa Wowowee, muka at mata ang laging nakalapag. Kaya, papi, halina at sumama, tayo'y sumunod sa babae misteryosa. Akala mo'y banal, yung pala'y isang hangal. Akala mo'y hangal, yung pala'y si Jesse Banal. Ako'y nakaluhod, pumapatak ang luha pababa sa aking tuhod, nagbabalik sa aking alaala. Kahapon na kay saya kasama ang aking pamilya. Ito ako ngayon namumuhay na mag-isa sa tiga ng aking tropa. Si dami ng bituin ng aking kasalanan ni ata sa purgatorio, wala akong paglalagyan. Si inay, si itay laman ng isip, di ko maikubli at di ko maiwaglit. Sa sinihan ng pasok ko, hindi pa man din bukas. Nauuna pala ako at kadalasan kasama sa barkada, babae at toma, ito ang napala. Ni hindi ko malang inisip sitwasyon ng airpot ko na kumakayod kabayo, mabuhay lamang ako, suwain.
Thank you very much, Banal! Galing ah! Totoong-totoong tao, dahil totoo ka, meron kang 10,000! Kamay sa baba!
Maraming salamat!
Gary, lalaro na tayo at Banal, tago mo ng 10,000. Okay. Eto, 500,000, may grand negosyo, Hammerhead at Sinski, kamay sa baba. Title ng kanta, Question! Pwede nyo kantahin.
Time is up. Ang gandang kanta nito. Paminsan, minsan. Kamay sa baba, Gary. Okay, Banal, baba. Question! Yeah, 5 seconds. Ganun, ganun, ganun. Di ba? Oh.
Muli.
Mali. Okay. Meron kang chance, Gary, kasi umabot siya. Ako, music please. Pwede na sumunod. Ha? Title. Gandang kanta nito, Hanggang. Wency Cornejo. Kamay sa baba. Gary Banal, question! Sorry, Gary, sorry. Tama na ang oras natin. Through the years. Okay, through the years. Kamay sa baba, Gary Banal. Question! Hindi niyo ba alam yung mga popular na kanta ngayon? Be My Lady. Sa akin lang itite. Sa akin lang ha. Banal, Gary, sa akin lang. Next question. Go.
Bakit labis kitang mahal?
Is correct. You have 1 point, Banal. Sing it!
Bakit labis kitang mahal? Ganda mo, di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpa man, ibig kita.
Huwag niyo kasi sabayan. Huwag niyo sasabayan pag sila. Okay, medyo ano eh. Ha? Pinakikinggan niya kayo eh. Di ba? Dapat hindi sinasabayan. Pagkakanta siya lang. Pag yung music, kantahan natin. Huwag niyo, ASF, huwag niyo sabayan. Okay, kantahin mo ulit. Go.
Bakit labis kitang mahal? Ganda mo, di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpa man, iniibig kita. Bakit labis kitang mahal? Ganda mo.
Ay, sorry na, Katol. Ano man ginawa mo? <laughs> Pasok ka na! Thank you very much, Gary. Thank you very much.